Ka-wonder, ayan, kainan na. Ngayon pa lang kami nag hahapunan kasi kakaluto lang ng aming ulam. Ang ulam nga pala namin ngayon ay Lucky Me, ginataang papaya at saka tuyo. Ayan. Bagay na bagay ngayon tag-ulan. Maaga kami dito kumakain kasi nga is napaka dilim. Kaya lang kami lumiliwanag.
Wow!
Kasi merong mga ilaw yan. Tulad niyan, ayan. Tsaka yan. Marami, marami kaming solar of light dito. Oh, solar of light. Wala pa kasi kami dito ang kuryente hanggang ngayon.
Tignan mo, gaya-gaya sa ano niya.
Wala kaming kuryente dito. Mga anak ko, mga ka-wonder, oh. Ito pa yung isa kong anak, mga ka-wonder. <laughs>
Papa! Papa! Papa.
Ayaw ni Papa mo. Busy kumain.
Busy lang kumain, ayaw kumain. Ayaw mag-picture din.
Dito sa probinsya, simple lang ang ulam. Minsan nakakapag-ulam ka ng gulay. Minsan nakakapag-ulam ka rin naman ng baboy kapag kami pera. Pero kadalasan gulay kasi maraming tanim na gulay dito sa amin. Saktong-sakto yung ulam namin ngayon kasi nga nag-uulan. Maghapon. Siguro 2 days na yung ulan dito sa amin. Na walang tigil maghapon. Hanggang ngayon, oh, tinan mo, nag-aambon pa rin. Kaya si Mike, yung asawa ko, nagluto ng Lucky Me.
Ilan na lang tulog?
Tsaka bumili ako ng tuyo.
Isa lang! Kasi gabi na!
Eh, sakto naman, may nagbigay ng gulay na papaya.
Ay, di ba? Ba?
Ang kapitbahay namin. Kain na mga ka-wonder, anong ulam nyo ngayon? Kami, simpleng ulam lang.
Patanggalin mo nga mga tinik-tinik sa akin.
Dito, kuhanin mo na. Kahit ganito lang ang ulam, basta sama-sama, walang nararamdaman na sakit sa katawan, healthy tayong lahat, masaya na tayo dyan.
Patanggalin mo nga mga tinik-tinik sa akin, ah.
Yan yung mga katwiran ng mga
Aray na tayo dyan.
Mahihirap.
mahihirap. Basta wala kang sakit, healthy yung mga anak mo. Yun, goods ka na. Malaking pasasalamat na yun mga kawander.
Tito Russell, oh!
Kain na, kain na.
Kain na mga kawander, bye-bye na.